Ha? Naglisod ka? Ano nga naman gina? Ha? Ha? Ano mm na? Hmm? Makao na ka? Yan po guys. Maraming balahibo ni Papi na dumidikit po sa aking mukha. Pati din dito sa aking dibdib. Kasi kanina guys, kinakarga ko si Papi at hinahag. Maraming mga balahibo na kadikit. So, ayan. Nandito kami pa rin sa loob ng tindahan mga palangga. Ayan pang electric fan, no? Hello, good morning. Kumusta po ang inyong morning dyan, guys? So, today is September 6, 2025. Araw ngayon ng Sabado, mga palangga. Katapusan uh, na walang trabaho at walang pasok yung mga estudyante. So, good morning. Happy weekend. I love you all. Mua, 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 mua. Thank you for all your support. Guys, happy weekend. Ayan po si Papi. Abi ni mo anak. Naligo ko sa dagat gahapon anak. Nag-amping. anak. Hindi ko masamad anak. Oh. Yeah, si Ate Risa ni mo anak nagbawon og ganang mais nga kanon anak o isda nga pinarito busog guys mama anak unya nagpalit man sa kog anak o, o kuan og kanang sipangan gani ana anak o playboard beer o naginom mi ni Ate ni mo dito, abi ni mo anak lingaw kay ko didto anak o hadlok lang ko anak musamad sa bato sa dagat <laughs> aligre kay anak ni uban pa ka anak lagi <laughs> ni pa ka dito anak di lang tama arang sa motor anak o oh, anak o di kita marang sa motor abi ni mo anak ang motor ni ate Risa ni mo anak dako kayo anak naglisod lay kat kat gahapon anak <laughs> tinuod na o oh, naglisod ko kat kat o Ayan po si Papi guys, habang pong nagkukwento po ako sa kanya sa uh, nangyari sa amin kahapon doon sa dagat, ayan eh, nakikinig lang po ito sa akin. Oh, Kak ni nih mau anak tuh? Kanan gua mana? Ada lagi si lawan ka? Gisi lawas kamera? Eh? Oh anak tak saram sami makagawas ni atirisa ni mo anak. Oh. Tak saram ya, kagawas. Dugay-dugay mi ditos dagat gahapon nak oi. Unindot oh, nindot na kay ditong nipa anak o. Oh, nindot na kayo? I-construct nagsigi anak. Grabe lagi nindo Luta anak. Uh, oh, og nauban pa ka didto anak, malingaw unta ka anak. Yes, malingaw unta ka. Oh anak ko. Oh, eh. Grabe lagi na anak. Hmm, oh, tinuod na. Ya, di lang ka mo dito, anak kay nganuman, dekan Dakan iro anak. Uh, oh, Dakan kay iro didto. Mabugnoan ka anak dili gid pwede maguban-uban gid ang bata dito kay napagiiro dito anak ka looy ka anak tinuod hmm. na anak ko oh. la saron anak saron la na nagsilbato na nagsilbato la Mama B. Taga Santo. Kaloyan ang bata sa Ginoo Permi. Ginoong Hisos ni Mama Mary. Kaloyan ka Permi anak ha. Kay buutan kay ni oy. Ampo lang ta anak ha. Nga natay viral magbalik anak ha. Mag viral nga video anak. Mm, Ayan. Thank you for watching guys. Have a blissful Saturday. Kanatong tanan.